Ayan guys, gagawa ako ng uh, biko. Ayan, nilagyan ko na ito ng sugar. Hindi ko na pinakita yung nyug kasi medyo nakalimutan ko mag-video. Kaya ngayon, naalala ko mag-video ay tapos na ako magpiga ng ano, ng nyug. Ayan, nilagyan ko na ito ng brown sugar. Ayan siya. Kailangan talaga siya na medyo ma, ano yung mala, medyo malapot-lapot. Pero hindi ko kuminsan pinapalapot ng sobra, yung parang asukal na talaga. Yung tama lang na pwede siyang ilagay. Pero nag, ano ako, yung nagsasalin ako ng ibang ganito. Ilalagay ko muna sa lalagyan ng konti tapos iluluto ko ulit. Siya yung aking gagawing malapot talaga na para ilagay sa taas ng, ng itaas ng biko pagluto na. Ayan guys. Ayan, malapit nang mag ano, yung ayan na siya oh. Anong tawag yan? Mal, paglapot. Malapit nang maglapot na siya. Ayan guys, maglalagay na ako dito sa lalagyan. Ayan. Dito ko siya lulutuin ulit. Yung para sa ano, para sa taas lang ng, ayan oh. Okay na yan, pa, para lang sa taas ng biko. Biko. Ayan guys, ilalagay ko na yung malagkit. Tapos ihalo-halo ko na lang to guys. Ayan. Ayan guys, ihalo-halo ko na siya. Ayan. Pinapahinaan ko lang yung ano niya, yung apoy na hindi siya masunog. Ayan, parang kulang yung ano niya. Kulang yung kanyang haliya. Tawag sa amin. Ayan, dinagdagan ko ulit. Ihalo-halo pa rin.
Ayan guys, tinakpan ko muna ng dahon hanggang pa ano lang yung apoy, yung pinakamahina lang apoy. Ayan guys, gumawa naman ako ulit ng yung ano, para sa taas ng biko. Ayan, pinapalapot ko na yan talaga. Nilalagay ko yan doon. Ayan siya guys. Pang-topping sa biko sa taas. Ayan guys, i-ano ko na dito. Ilagay ko na. Ayan siya. Sarap. Masarap, sarap na. Ayan na siya guys. Ang aking biko. Anay. Ayan. Ilalagay ko na siya dito sa lalagyan ko. Ayan. Ayan guys, yung topping. Maglalagay na ako dyan. Mag, ilalagay ko na dyan sa taas ng biko ang aking linuto na haliya, ang tawag sa amin. Yung sugar na may, may coconut. Ayan. Sarap na yan guys. Ready to serve na. Ayan siya. Bye-bye! Salamat sa panonood. Please subscribe my channel, Menchu Vlog. Huwag kalimutan i-subscribe ang aking channel. Bye-bye! Gracias!